Morning, good morning mga kalapatid. Ayan, uh, may tanong lang ako sa inyo mga kalapatid. Ito bang kalapati na ito ay babae? Babae or lalaki? Oh, yan yung ulo niya. Hindi siya masyadong pumipilwag. Oh. Duda ko ito, babae mga kalapatid. Kasi mga kalapatid, binigyan ko ito ng partner na babae. Nagtataka ako bakit nangingitlog pa rin sila. Nangingitlog, pa three times na sila nangingitlog mga kalapatid, pero hindi napipisa mga kalapatid. Hindi siya napipisa yung kanyang mga iniitlog nila. Kaya sabi ko, baka parehas babae ito. Nangingitlog lang dahil sa sobrang uh, busog nila at dami ng uh, patuka mga kalapatid. Oh. Kasi yung patatlong itlog nila ngayon mga kalapatid, one week na, chinik ko sa ilaw, wala pa rin siyang similya. Hindi siya fertile mga kapatid. Napakaganda sana ito mga kalapatid, oh. Ito yung mga hinahanap na mga kalapati. Pag ginaganyan mo yung pakpak ko, parang gusto na lumipad agad. Di ba? Ito yung magaganda mga kalapati mga kalapatid. Tingnan niyo naman yung likod niya, no? Mga kalapatid, oh. Napakaganda niya, no? Oh. Ang dibdib niyan mga kalapatid, oh. Talagang, kuwan. Kaso nga lang talaga kapatid, ay nanghina siya. Kaya tumukod sa barko mga kalapatid. Ang gandang kalapati, kaso lang, anong gagawin? Tumukod eh. Nadali siya ni Boy Dakma. <laughs> Nadali siya ni Boy Dakma. Laki. Guys, paki-comment naman kung ito ay babae lalaki. Kasi baguhan lang ako sa pagkakalapati mga kalapatid. Hindi ko alam ito kung talagang ito ay lalaki o babae mga kalapatid. Ang ganda niya. Gusto kong kunan ng lahi ito mga kalapatid eh. Paiitlogin natin mga kalapatid. Dadalhin natin sa Pilipinas yung itlog niya.
Oh. Di ba? Ito yung mga nakikita ko sa Belgium, sa iba-ibang bansa na mga kalapati na pag ginaganyan mo yung pakpak ay lumilipad na agad ang kusa. Pakpak pa lang yan. Di ba? Ang ganda niyan mga kalapatid, oh. Oh, sumasayaw yung pakpak niya mga kalapatid. Papasawa natin doon sa Iran natin. M O C, M, ano? O M C twenty twenty-four one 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 zero two two. Ayan. Tukod to sa akin mga kalapatid. Napakaganda. Ayun lang mga kalapatid. Please, paki-comment naman kung babae o lalaki ito. Ayan. Nakagandahan ako talaga dito mga kalapatid. Thank you. Please subscribe. Boy Dakma. <laughs> Oh. Oh. Ah. Ano ba talaga kayo? Ah. O yan guys. Lalaki o babae? Lalaki nga siguro. Pero